Sabi ni Hyun, magkikita sila sa loob ng isang linggo. Samantala, nagsimulang pagpawisan si Mucheng habang nag-squat imbes na mag-horse stance. Tinanong siya ng isang second-class disciple kung bakit iyon ang ginagawa niya, pero sagot niya, pinayagan siya ni Hyun. Sinabihan siya ni Hyun na tigilan na ang lalaking iyon, kaya ngumiti siya at nagpatuloy sa pag-squat habang sinasabi sa lahat, masasaktan ng husto ang mga tuhod ninyo sa hinaharap. Ang babata niyo pa, pero sino ang mananagot kapag nasira ang mga tuhod niyo? Naiinis si Hyun, pero sinubukan niyang manatiling kalmado at hindi patulan ang mga sinasabi. Nag-training si Mucheng ng 2 oras, kaya oras na para kumain ng protein. Pero hindi niya alam na may malaking problemang kahaharapin siya. Tiningnan niya ang pagkain at tinanong kung iyon lang ba ang kakainin nila. Ang mga Shaolin monks ay puro vegetarian. Natural lang na vegetarian ang mga nasa templo, pero naguluhan siya dahil hindi niya ito naisip. Nagtaka siya, saan ako kukuha ng protein? Nagulat siya kung bakit naaamoy pa niya ang pagkain sa panaginip. Sabi niya, ang bango kahit gulay lang. Pero sa huli, wala siyang magagawa kung iyon lang ang mayroon. Nagsimulang manginig ang katawan niya at sinabi, child abuse ito. Sinabihan siya ng iba na huwag magsalita. Pero patuloy siyang nagdadaldal, sobra naman, puro gulay lang ibinibigay. Sinaway siya ng mga second-class disciples, sinasabing huwag magsalita habang kumakain dahil ito'y kawalang galang. Isa pa sa kanila ang nagsabi, turuan na natin siya ng leksyon. Nagtataka si Mucheng kung bakit galit ang lalaki dahil siya naman ang dapat mainis, kailangan nila ng protina. Nanggigigil siya at sinabing hindi niya hahayaang masayang ang kanyang training. Biglang bumukas ang pinto at may isang lalaki na tumawa. Napatingin ang lahat, at sumigaw ang isang second-class disciple, hall leader, Young Man. Siya ang namamahala sa pagkain doon, at halatang maayos ang itsura niya. Sabi ni Young Man, mukhang gutom ka. Kung hindi sapat ang pagkain, kukuha pa ako. Pero sabi ni Mucheng, sapat na ang pagkain. Tinanong naman ni Young Man kung gusto niya pa ng side dish. Nagpasya itong maging mapagbigay at hindi napansinin ang pagrereklamo ni Mucheng. Pero biglang nagtanong si Mucheng kung may chicken breast ba. Nagulat at nagalit ang lahat, nagtatanong kung ano raw ang pinagsasasabi niya. Sabi ni Morior, kakaiba na ang ikanikilos mo, may problema ba sa ulo mo? Sagot ni Mucheng, kailangan natin ng protina. Kailangan natin itong kainin. Tumingin siya sa mga mata ni Mil at nakita ang sarili niya. Unti-unti niyang napagtanto na may kakaiba talaga. Napapagod siya sa pag-eehersisyo, naaamoy niya ang pagkain, nagsimula siyang magtanong kung totoo ba ang lahat ng ito. Mabilis niyang naisip na dapat may gawin siya, dahil kung tunay nga itong templo, kailangan niyang magsabi ng angkop.
Kaya yumuko siya at nagsabi, nagkikilos ako ng kakaiba dahil gutom lang ako. Nagkamali lang ako ng salita. Sabi ni Young Man, marahil pagod lang siya mula sa training. Tinanong ni Mucheng kung maaari siyang humingi ng dagdag na beans at mushrooms. Napailing si Young Man, sabay bulong, tiyak na baliw siya, realidad man o panaginip. Alam ni Mucheng sa sarili niya, kailangan niya ng protina. Lumipat ang eksena sa kanya habang hawak ang brush sa klase, nagrereklamo, hindi ako makapaniwala na nag-aaral kami ng Buddhist scriptures. Nagsimulang mag-isip ng paano kung, kahit nasa loob siya ng nobela, paano siya makakabalik sa bahay. Naisip niya, baka makalabas lang siya kapag natapos ang kwento. Sabi niya, kung ganoon, hindi naman masama. Siya ang protagonista, ibig sabihin may pambihirang talento siya. At ang Shaolin Temple ang pinakamalakas sa Orthodox Alliance. Habang malalim siya sa pag-iisip, natapon ang tinta niya at napasigaw. Agad niyang napagtanto na napakalakas ng boses niya, at napatingin siya sa ibang estudyante na puno ng pagkadismaya at panlalait. Sabi niya sa sarili, mukhang natatakan na ako sa paningin nila. Pero huli na para baguhin iyon. Ngayon, ang natitira na lang ay ang makipag-spar at makilala. Lumipat ang eksena kay Hyun na tinanong si Henman, seryoso ba ang pamangkin mo? Natawa si Henman at sinabing kakaiba siyang bata. Humingi siya ng paumanhin para sa kanya. Tinanong ni Henman kung ano ang iniisip niya tungkol kay Mucheng. Sagot ni Hyun, malalaman nila sa loob ng 7 araw kung tama ba si Mucheng o hindi. Natawa si Young Man, sabay sabing, napakagandang ideya niyan. Hindi raw nila maaaring parusahan ang isang disciple dahil lamang sa iniisip nito, kaya't mas mabuting patunayan na lang sa pamamagitan ng pagsubok. Idinagdag pa niya na narinig niyang si Mogan ay isa sa pinakamagaling na bagong disipulo. Bawat taon, daan-daang bata ang nire-recruit ng templo, pero karamihan ay sumusuko. 10% lang ang natitira, kaya't bihira raw nakilala ng mga disciples o elders ang pangalan ng isang bagong monghe. Pero si Mogan ay isang natatanging kaso, lahat ay alam kung sino siya. Sabi ni Hyun, turuan ni Mogan ng mabuting leksyon si Mucheng. Lumipat ang eksena, lumakad ang dalawa papunta sa gitna ng plataporma, isang linggo matapos silang magkasundo na mag-spar. Sinabi ni Hyun sa kanilang dalawa na maghanda para sa laban. Tinanong ni Real si New Jin kung ano ang ginagawa niya. Sagot ni New Jin, nag-stretching siya. Nagtanong si Real kung ano raw iyon, at ipinaliwanag ni New Jin sa mga salitang pang-martial arts, tinawag niya itong tendons extension technique.
Siyempre, alam natin na stretching lang ito sa modernong mundo, pero sa loob ng nobela, hindi ito gaanong kilala, lalo na ang benepisyo ng mas malawak na range of motion. Sabi ni Mucheng, dapat subukan ito. Nagsimula ring mag-usap ang ibang bata tungkol dito habang si Moryul ay nagsimulang mag-stretching sa gabay ni Mucheng. Maya-maya, narinig nila ang iba pang mga bata na pinag-uusapan si Mugan. Nakita nila itong sumuntok-suntok sa hangin. Sabi ng mga bata, ang galing niya. At naririnig pa ang mga snapping sounds mula sa kanyang mga suntok. Sabi ni Mucheng, kung tatamaan siya noon, yari siya. Kaya naisip niya, paano niya matatalo si Mugan gamit ang katawan ng batang ito. Pero nagkaroon siya ng ideya, kailangan niyang gamitin ang laki ng kanyang katawan bilang advantage. Sabi ni Hyun, mukhang hindi lang basta iniiwasan ni Mucheng ang training, habang hindi siya nakikinig sa iba, nagsasanay pa rin siya sa sarili niyang paraan. Nakita siyang nakikipag-sparring sa puno, aniya, nagsasanay akong pabagsakin si Mugan. Agad na tinanong ni Moryul kung paano makakatulong ang pagkiskas lang ng katawan sa puno. Tumingin sa kanya si Hyun at napangiti, sabay sabing, turuan siya ng mabuting leksyon ni Mugan. Natuwa si Mugan na kinikilala siya ni Hyun, at humingi siya ng tawad kay Mucheng, sabay sabing tatapakan niya ito. Pero nakita niya si Mucheng na nagluluwag ng mga kasukasuan bago magsimula ang spar. Tinanong ni Mucheng si Hyun kung pwede na silang magsimula kaagad. Naiinis ang dalawa, iniisip na nagyayabang siya. Humakbang na siya, sabay sigaw, ipapakita ko sa'yo. Sagot ni Mucheng, handa na rin siya, at ipapakita niya ang mga suntok na tinraining niya ng 3 buwan. Nagsimula ang laban. Tumakbo ng diretso si Mucheng papunta kay Mugan. Nagulat si Mugan at sinubukang umatras. Tinarget siya ng suntok sa ulo, pero naiwasan ito. Nagulat ang lahat. Kaagad ginamit ni Mucheng ang trajectory ng dodge para makakapit sa binti ni Mugan. Sa isip niya, hindi niya magagamit ang martial arts na alam niya mula sa Special Forces, baka aksidenteng mapatay niya ang bata. Kaya ang pinakamabisang paraan ay isang tackle. Nagbagsakan sila sa sahig, at sa loob lamang ng isang segundo, natalo na si Mugan, nalock agad siya sa armbar. Nagulat ang mga estudyante, nagtatanong kung ano ang nangyayari, at kung makakawala ba si Mugan. May ilan na nag-aalala, sinasabing imposible na mapabagsak siya ng ganoon kabilis at makita siyang nahihirapan. Nagulat si Mugan at napamura, anong nangyayari dito? Nagsimulang magbigay ng payo ang mga second-class disciples, kahit hindi nila alam kung ano ang armbar. Pero halata nilang masakit iyon, at alam nila kung gaano katindi ang sakit na nadarama niya. Lumapit si Mucheng at sinabi, kung lalaban ka pa, mababali ang braso mo. Sumuko ka na. Patuloy pa ring tinuturuan ng mga disciples si Mugan na bumangon, pero tiniyak ni Merjeng, kapag dinagdagan ko pa ng puwersa, mababali na talaga ang braso mo.
Kaya sumuko ka na agad. Nagsimulang manginig si Mugan habang papalapit ng papalapit sa pagbali ang kanyang braso. Sa huli, napahagulgol na lamang siya. Nagulat si Mucheng pati na rin ang iba pang mga bata. Agad na binitiwan ni Mucheng ang pagkakahawak at humingi ng tawad. Lahat ng estudyante ay sabay-sabay na tumingin kay Hyun at nagtanong kung ano ang dapat nilang gawin ngayon. Ngayon, tinulungan ni Mucheng si Mugan na makatayo at nagtanong kung bakit nila kailangang pagharapin ang dalawang bata sa laban. Idineklara si Mucheng bilang panalo.